Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Kami naman po ay okay din eh mga kaparmbin. At andito po tayo sa ating taniman po uli. At ngayong umaga ay magtatanim po tayo ng yung mais po, yung sweet corn po na nahingi po ni Mami sa DA po. Yun, maraming salamat po doon sa nagpa-seminar sa bayan po. Ang kasama po natin si Kuya. Kuya, Otoy.
Hello po.
Yan, siya daw po ay maglalagay po ng buto po ng mais. Ano, Otoy?
Opo.
Si Bunso po at si ate nasa bahay pa po. Ay, tulog pa po nung kami umalis ni Kuya. Ngayon po ay alas 6 po ng umaga. At i-update ko po kayo sa ating tanim na sitaw po. Ay, may mga sibol na po mga kaparmbin. Oh. Puti, ang gaganda na oh. May mga dahon na po mga kaparmbin. Oh. Papakita ko po sa inyo yan. Oh. Ayan po yung ating mga tanim na sitaw. Oh. Ah. Yan, ang bilis po ay oh. Malalapad na po. Ayan po. Ito po yung unang pitak natin. Ito oh. Yan. Yung iba po wala pa, eh, bago lang po. Oh, yan. Oh. Lahat po ng sibol po. Ayan, maganda oh, ito yung balita. Ari po mga kaparmbin yung ikmo. Doon sa mga hindi po nakakakita, hindi po nakaka alam pa na ito po yung dahon ng ikmo. Ito po ay nabibili po. Ang isang ganar po ay piso sa mina po doon sa Camarines Norte. Isang dahon po. Pero sa ibang lugar po sa Maynila, may nag-comment po ay na ang isa po nito ay ano, 20 ang isang piraso sa Maynila. Ah, pagkakamahal po mga kaparmbin. Sa ibang lugar. Yan po, ganito kukunin oh. Marami po itong pinagagamutan din. Ito. Mga pantapal po sa mga ano, tiyan. Ito po. Mga sakit-sakit. Ito po ay maganda rin po ito, ikmo. Ito po ay napakatagal na. Dito. Ito po inabutan na natin dito. Yan po, ang dami oh. Kaya tayo po ay magtatanim nito, magpaparami din. Siguro po puputulin natin sa ganari. May ugat na po oh. Tapos may sibol na oh. Yan oh. Pananim na po ari. Ay, ang dami po oh. Yun. Marami po pala tayong makukuha dito ng pananim. Yan po oh. Ito po nasa Madre Cacao. Ang dami po oh. Ilang kapipiso na po ito oh. Kaya tayo po yung magpapadami nito. Tara utoy, mga tanim na tayo utoy. Marami po dyan nakakuha. Ito po yung ating tinabas po ng isang araw. Tatlong pitak din po ito. Yan, hanggang doon. Dito po sa gitna siguro yung sweet corn. Tapos yung mga puti pong lagkitan dyan sa kasunod po naman. Utay-utay po. Ari ito eh. Ari po yung sweet corn natin ay oh. Kalahating kilo po ari. Yan oh. Kaya ito po yung madami-dami din. Yan, ito po pala yun. Kupis po oh. Hindi katulad po ng mga ibang variety na lagkitan. Yan.
Tara tutoy. Dito na po tayo. Kinuha ko po yung straw. Ito po yung ating magiging guide naman po. Para tuwid po tayo papunta doon sa dulo. Utoy. Layo, utoy. Dito tayo matusok po. Lagyan po natin ng space itong tabi para sa pagtatabas po. Yan. Dito po. Ito po yung pinakantabi. Tapos hahatakin po natin dun sa dulo po yung straw. Tayo po yung maghahatak po mga kaparmbin itong straw muna. Utoy, tara dito to. Sa dulo po. Yan, layo po nito. Yan, bilis. Yan. Yan, layo po natin pinagtalian sa dulo. At tayo po yung matanim ng mga kaparmbin ng ating sweet corn po. Yan, ito po yung ating pananim. Yan, bali nagtanong po tayo kay mami na gaano kalayo po yung ating pagtatanim ng buto ng mais, yung pagitan po, gaano kalayo po. Bali, ang sabi po ni mami, at nag-seminar din po si mami nung nakaraan po sa bayan. Hindi naman po tayo expert sa ganitong pagtatanim ng mais, pero si mami nga po nag-attend ng seminar po at sinabi din sa atin na ang pagitan po ng mais ay 22 cm po yung papunta sa dulo po, pagayon, pa ayun. Yung pong pabalagbag sa pagitan po ay 75 cm. Sinukat ko po yung 22 cm po isang dangkal po natin mga kaparmbin. Tapos yung pagitan po na 75 cm po ay apat na dangkal ko po. Kaya yun po ang ating magiging pagitan po. Tapos ang ating Tanim ng mais po ay isa-isa. Nung dati po tayo po ay nagtatanim ng mga ganitong mais, minsan po ay tatlo, dalawa, wala pa nga po tayong seminar noon. Kumbaga po ay experience din laang. Ang magandang tanim po pala nito ay isa-isa po mga kaparmbin. Para mas malaki yung kanyang puno, tapos yung kanyang ibubunga po. Yun po na may sinishare ko sa inyo mga kaparmbin. Utoy, tara, matanim tayo. Bali ito na po ang ating gagamitin mga kaparmbin. Hindi na po tayo magpapatik. Yung space po sa tabi natin, mayroon po tayong space dyan. Gawa ng abang po natin yun sa pagkakanal po natin. At pag dumating po ang tag-ulan at yung ating ano po ay mais po hindi pa na-harvest, ay pwede po natin kanalan itong tabi po para hindi mababad ang tubig. Tutoy, ariyo. Yan. Isa lang utoy, hayaw. Tapos ang ating pagitan po isang dangkalaang po. Di tatansyahin na lang po natin eh. Alangan naman po tayong kada hukay po yung ating dangkalin. Tansya na lang po mga kaparmbin, alam naman natin yun eh. Yan. Ito eh. Yan. Si kuya po ang tagahulog mga kaparmbin. Utoy, kaway muna utoy.
Hello po.
<laughs> Yan. Ay utoy, ilan utoy nilagay mo?
Isa.
Ha?
Isa po.
Yan. Ganun po. Tabon utoy. Yan. Yan utoy. Ay, ano po sa'yo magtanim. Talaga po nakakatuwa naman. Lalo po yung ating mga sitaw diyan, ng mga nauna po. Ay sibol na po ah. Maganda po yung ganong nakikita natin na nasibol na po yung ating mga tanim na laki na.
Ito, di kasama to?
Ay, hindi ito. Ito lang. Ito.
Andito na po tayo sa dulo mga kaparmbin. Ngayon lang po tayo nakarating din eh. Oh. Yung haba din po ay. Yan oh. Kuya, okay ka lang kuya? Tutoy. Yan. Ay, utoy, may nasasabog utoy. Yan. Kunin mo utoy. Kunin mo. Yun, nag-shoot.
Yung shoot na shoot.
<laughs> Yan. Bale tayo kumuha na po mga kaparmbin ng sukat po natin. Ito po ay yung pabalagbag naman. Apat na ano po ito. Dangkal po natin. 75 cm ito. Yan. Ito na po yung ating pag-itan din eh. Yan. Ito po. Yan, shoutout po sa mga eksperto po sa magtanim ng mais. Ay, ito.
Tatlo, apat.
<laughs> Yan.
Hindi kaya.
Tayo po ay, kumbaga po ay experience din laang ay. Ngayon po alam na natin ang mga sukat po ng ano sa pagtatanim po ng mais. Ito po yung tamang ano po sukat. Yan.
Meron din, takbo niya.
Ito po yung pagitan oh. Tara to, doon tayo. Ay, dito ka muna otoy. O doon tayo masimula na otoy. Doon tayo masimula. Yan, doon po tayo masimula. Gawa po ng dulo ay hindi pa natin nasusukatan.
Ayoko yan, daddy.
Ganyan po. Paulit-ulit lang pong ganyan. Yan, si kuya takbo na po doon. Sa dulo. Ah, sumikat na po ang araw. Oh. Ay, matindi uli po ang sikat ng araw. Oh. Nakaisang linya pala po tayo mga kaparmbin. Tiyagaan lang po. Ito po ating matapos din. Pag may ilang araw po tayo ay huglaan po mainip. Kailangan po ay tiyagaan. Yan, totoy, din tayo. Aral po yung dulo. Dito naman po ang pagitan, ganun din po. Yan, ito. Yun. Ayan po yung pagitan. Tuloy ulit tayo dito, toy. Dito, toy. Ganun po ulit mga kaparmbin. Punta po ulit doon sa kabilang dulo.
Ito po yung ano, mano-mano pa rin pagtatanim. Sa ibang lugar po, ano yung makina na po, ay dito po ay mano-mano pa rin po tayo mga FarmVin. Si kuya po inuha po mga FarmVin. Teka tayo. Tubig daw po ay. <laughs> Ah, toy. <laughs> Inuha si kuya pagtatanim ay. Kami po ay nagkapilaang ay ni kuya. Kay kuya Gatas, ano toy?
Opo.
Tagay po muna tayo ng tubig. <laughs> Na ano po, overheat na si kuya. Pakas muna kuya. I love you, kuya.
Love you to.
Yan. Kuya, yung sipag din. Ay, ano po? Kuya. <laughs> Matanim ulit tayo. Dito muna ito. Matanim po ulit tayo.
Layo ng nirating natin.
Tutoy, sa kamay mo lang utoy at na ano mga alay. Kamay mo lang utoy ha. Dito may tanim utoy, wala pa.
Meron na.
Ha?
Meron na po.
Meron.
Pili, buti dinilagan mo.
Para mabuhay agad.
Ayos na rin hindi nadilig. May nag-ulan naman kagahapon. Baka sa ano.
Lupa. Si kuya po inuha uli. Tayo po ay ano, patatlong linya po. Nakatapos na po ulit tayo eh. Okay, ba't rin may buto dito? Patatlo pong linya. Alas 7 pa lang po. Ah, ay napakatindi na ng init. Tutoy, pahinga ka muna ha. Ako muna matanim.
Ay, sakit ang paa.
Pahinga po muna si kuya.
Pagod na si kuya. Dito na po ulit tayo mga kaparmbin. At tayo po ay bumalik sa bahay kanina at hinatid po natin si kuya. Gawa ng tayo po ay nakatatlo at kalahati pong linya. Ay si kuya po ay ano, nangakit po. Gawa ng nagutom na po. Ay ngayon po ay tayo magtatanim na po uli. Balik uli po tayo dito sa ating taniman. At tayo po ay kumuha ng ano, yan po oh, anahaw po. Matindi po ang sikat ng araw, yan oh. Talaga pong ano, mainit na. Ay alas 9 pa lang po ng umaga. Yan po oh. Isa, dalawa, tatlo. At hanggang dito po yan. Yan din eh. Dito po tayo. Ay magtatanim po ulit tayo. Dala po natin itong binhi. Tapos itong ating panghukay. Yan. Ay si mami po pala ay pumunta po ng bayan. Bibili po ng pakain ng ating alagang baboy po. Wala na pong pakain sa inahin po. Ayan, paapat po ito. Dito po tayo. Ah, ganito lang po. Hindi na po natin inararo. Gawa ng ano po. Oh. Yan ang buyaso naman po nitong ating taniman ah. Yan. Isa lang po. Ganito po ang ating tanim. Ay, iba-iba po kapag ka may anahaw ang likod, hindi mainit. Malaking bagay po pala. Hindi po rektang na tama sa ano, sa likod po yung init kapag ka may anahaw po. Laking bagay po ay may anahaw ang likod. Dalawa na. Nahulog na. Biyahe na.
Bali, naka-anim po tayo na hanay. Tapos sa rin pampito hanggang dito lang po. Yan. Ay mamaya na po uling hapon ay talaga pong mga kaparmbin, napakainit po ng ating panahon. Ay yan po. Ay mapahinga po muna tayo. Mamaya na po uli. At hindi po. Mamaya po uli. Bye bye po.